Ang kwento ng buhay ng isang OIC security na nauunang natutulog sa duty. At kapag siya ay nagising na, ay manghuhuli ng kanyang mga tauhan na gwardya na natutulog sa duty. Ang sarap sa pakiramdam kapag bagong gising. Anong oras na kaya? Aba, alas 3 na pala ng madaling araw. Makapag-roving na nga. Baka natutulog na mga gwardya ko eh. Hulihin ko muna sila kung natutulog na. At kung sino ang mahuli kong tulog, ay bibigyan ko ng 3 day suspension. Aba, huli ka ngayon. Siguro kanina ka pang tulog. Patulog-tulog ka sa oras ng duty ha. Patulog-tulog ka sa pansitan. Total, patulog-tulog ka. Bibigyan kita ng 3 day suspension. 3 araw kitang sususpendihin. Sleeping on duty ka ha. Pero bago yan, kukunan muna kita ng ebidensya. Kukunan kita ng picture. Para wala kang kawala, bata. O ito, napakaganda ng kuha. Bukas, suspendido ka na. Magpahinga ka sa inyong bahay at matulog.
3 days later.
3 araw din ako nagbakasyon sa bahay ah. Sayang din yung 3 araw na yun kung hindi ako nasuspindi. Tinamaan kasi ng magaling itong OIC namin na ito eh. Nakaidlip lang ako sa duty. Pinicturan agad ako, hindi man lang ako ginising. At nireport pa ako sa agency. Pinasuspindi pa ako. Sayang talaga yung 3 araw na yun. Makakabawi din ako. Siya naman ang babantayan ko at pipicturan. Alam ko puro tulog lang ginagawa niya sa kanyang opisina eh. At pag gumising siya ay nanghuhuli ng tulog. Ngayon, babantayan ko talaga siya. At kapag napicturan ko siya, ay i-report ko agad siya bukas sa agency para siya naman ang masuspindi. Tinamaan ka talagang magaling na OIC ka. Aba, aba, ang magaling na OIC. Alas 2 pala ng madaling araw bumabanat ng tulog. Sabi ko na nga ba eh, puro tulog lang ginagawa mo sa iyong opisina. Magaling ka lang manghuli ng natutulog na gwardiya kapag ikaw ay nagising. Pero ang totoo, alas 9 pa lang siguro ng gabi, tulog ka na. Magaling ka talagang OIC ka. Tulo ng laway mo eh, nakanganga ka pa matulog. Napakahimbing ng tulog mo, magaling na OIC. Ngayon, ikaw naman ang pipicturan ko at ire-report sa kliyente at agency.